So hi guys, ngayon bibili tayo ng ating pagkain. Ito guys, bibili tayo. Doon lang yung tindahan guys, ayun lang, yun lang. So guys, samahan niyo ako, bibili tayo ng ano bang pwedeng bilhin, no? Ano bang pwedeng bilhin? Ay, wait lang guys, may nakalimutan tayo. So guys, dito muna tayo. Mamaya na tayo bibili. Guys, mamaya na tayo bibili kasi medyo mainit pa. So guys, dito lang muna tayo. Tatambay lang tayo dito guys. Ito lang yung bahay guys. Yan, yung bahay. Dito lang tayo tatambay. Dito lang tayo guys. Ayun guys. Dito po tayo ngayon. Ay, gago. Tambay muna tayo. Mainit pa eh. So yun guys, update ko na lang kayo pagbibili na ako. Sige, 1. Sige, 1, 2, 3, go.
A few moments later.
So yun guys, pupunta na tayo sa tindahan guys. Yun dun. Kita nyo, ayun na. Yan. Pupunta na tayo sa tindahan at bibili tayo ng ating pagkain. Sabi ko na kanina. So, malapit lang. Ito na. Ito na tayo. Ayun guys.
Isa eh. Magkano po sa M&M's niyo?
15.
15. Dalawa po. Tapos magkano po dito sa Cloud9 Overload?
Overload, 20 ang isa.
Opo. Isa po nun.
30. So, bali 50. Cloud9 overload.
Sa akin dalawang mucho ya. Magkano yung mucho ya?
Mucho. Red Horse?
Opo.
So, yun guys, nakabili na tayo ng ating pagkain guys. Guys. Yan. Pabalik na tayo sa bahay. Aming bahay. Pabalik na tayo guys. Pabalik na tayo. Pasok na tayo sa loob. Hindi natin ito kakainin guys. Diyan na, diyan na, yan na. Diyan. Pasok na tayo guys. Ay, mabuksan. So guys, habang kinakain natin, manonood tayo ng TV. TV yan. Guys, bubuksan lang natin guys. Sige natin. Electric fan. Yan, nakatutok. Yan. Yung remote guys. Ito yung remote. Ito tayo guys ngayon guys. Ayan. Ito lang guys. Lipat lang natin ito natin. Yan. Saan natin ang TV? Ayan guys, bukas na. Bukas na. Ayan. So, yan guys. Natin natin. Yan. Manonood na tayo. Ano bang magandang panoorin? Ito. Ito. Yo. Ito guys, manonood tayo Brusko Bros. Alam niyo ba yan guys? Yan. Dati pa yan guys. Yan o.
Kain na tayo. Tignan guys.
Sarap ng pansit.
Ano yan? Patuka? Asubo? Ay, puta. Tukan.
Kain natin itong M&M's.
Bakit? Kalawit. <laughs> Dadali kita, no?
Guys, M&M.
Hindi tayo maglaro ba? Kasi hindi ako sabi.
Ay, kakausap ako eh. Mabaho.
Oo nga, kay Kuya Agoy. Hashtag Jigoy.
Ba, kakainin ko pa.
Oh, my candy.
Gusto mo ba?
Oo.
Ayoko.
Akin na!
Sige. Pinutulit mo ako.
Eh, ayoko ng flavor. Sinigang.
Pero mo kasi.
Hindi na. Okay lang ako.
Sige. Oo.
Ay, si Joanna nagugutom.
Guys,
Bibili ng breakfast.
Oh, sige.
Tara, tara. Hoy, kaaga-aga naman.
akala ko, hindi siya totoong M&M's.
Bubwisit naman kayo dito. Gutom na gutom na ako.
Ah, pagkain, almusal.
Natikman ko, ang sarap.
Pansit ka, pansit.
Ah, amoy sinigang pero ice candy flavor.
M&M talaga siya.
Magugutom ka rin. Hindi na. Ang baho! Hindi na! <laughs> Ang baho! At least hindi na yung hininga ko yung mabaho. Di ba? Kuya Lokar? <laughs> Ah, baho. O pala yan. Dali.
Ah, kulot. Kita.
Ay, anong ita? Ita, eh, Pilipino din yun.
Hindi, ano, hindi mo pa kasi ako pinapatapos.
O sige, ano yun?
Itapon.
Ba't may tatapon?
Ang baho niya kasi, amoy basura. Tapon ko.
Ay, tatapon natin. Yun, itapon niyo ako. Hawakan niyo yung mga body ko. Yan. Ah, tapon niyo na ako ngayon. Gagawin natin dito. Itatapon. Bakit?
Itapon mo na yun.
Ay, lintik-lintik na yun. Tatapon niya ako.
Eh, oo, eh, pas.
Hindi naman ikaw yung ano eh. Eh ako nga yung kailangan itapon. Bakit? Basta. Tapon na, halika na. Yan, one, two.
Oo.
Tama-tama, may tatapon chay.
Itatapon namin. Oo.
Ayos. Ang gagawin mo dito?
Manonood.
Ay,
Ah.
tayo manonood. Hindi nga ako. Bad trip. Dito rin na tuloy. Nakakainis ba naman? Trip ka ba? Bad trip. Ano mangyayari sa mundo ngayon? Tulfo to.
Bro.
Magandang gabi po.
Guys, kay Sir Gaby.
Nakain mo na?
Hindi ko naramdaman. Teka lang, to. May mga sushi yan. Wala ka naramdaman. Wala ka. Wala ka. Ano ha? Wala. Wala na, wala mo susi. Ba't niloloko mo? Wala ka susi ginagawa? Ano yan? Kanina habang kumakain ako ng sushi, bigla ako may naisip na kalokohan. Kaya bumili na ako ng maraming sushi at eto naman yung kalokohan na to. Siyempre, para kanino ko ito? Para sa pamilya ko. Kasi masyado na eh. Masyado na yung ginagawa sa akin ganito, nadadamay na pati pera ko. Kasi lang, puro ano lang, yung mga prank-prank lang na physical, mga pakaba. Yung sa whiteboard, dinamay pera eh. Kaya ngayon, may bigla ako naisip. Di ba, sa sushi, meron dito laging joke. Gusto mo sushi? Okay. Ito yung padlock.
Ayan.
Yung mga ganun. Ngayon, ang gagawin natin sa kanila, kung naaalala niyo yung sa drill, yung pinakaba ko sila, pero hindi naman talaga sila drill. Yung sa martilyo, pinakaba ko sila, pero hindi talaga martilyo. <laughs> Ito, konting ganti lang to sa lahat ng ginawa nila sa akin, pero hindi pa talaga to. Ang gagawin ko, guys, nagugas na muna ako ng kamay. Tayo kasi hugas. Ang gagawin ko, ilalagay ko dito. Tapos, meron talaga ako dito mga susi na maliliit.
So guys, update ko na lang kayo pag aakyat na ako.
Kaya, huwag kayo mag-alala, hinugasan mo to.
Guys.